Ma'am Marilyn po, yung order niyo ma'am, papareceive namin.
Na ano?
Online po.
Na ano po yun? Na ano po yun?
Yung items ma'am, di niyo po naalala yung order niyo po.
Wala po akong in-order eh. Pero may pag in-order ko sa TikTok, lumalabas naman sa cellphone ko.
Opo. So ngayong araw wala kang na-expect.
Wala.
Opo, worth 5,000 kasi to.
Wala akong in-order.
Wala po.
Opo. Pag umorder lang ako, 500.
Opo, opo.
Pero walang 5,000.
Dalhin kasi namin yung items ngayon, ma'am. I-check mo kung order mo talaga. Pwede naman natin anuhin sa office kung ano. Binidyo ko lang po kasi minsan, katulad nito ma'am, hindi pala alam ng customer.
Opo, wala po akong order na yun na 5,000.
No. Worth 5,000.
Opo.
Sige po, kunin ko na ma'am ha. Okay lang ba ma'am? Sandali lang naman tayo. Ano po?
Ah, sige po.
Sige po.
Never clue. And out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to love and just how I feel. And all that I was shine before my eye, and all that I live for, I know I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. For all the wrong I wore myself faded like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. Forever glass I saw half empty, now it overflows.
Yan. Na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw at maging espesyal ang inyong 9th years.
Opo.
Wow! 9th years anniversary. Anong masasabi mo to surprise ka?
Thank you, Daddy, sa surprise mo. Kinabahan ako, kala ko magbabayad ako ng 5,000. Wala naman akong in-order. So maraming maraming salamat. Love you. Yun lang.
Ano ba yung wish mo?
Ha?
Ano ba ano nilook forward mo sa inyong
Sana magtagal pa yung aming relasyon.
correct.
Hindi lang 9 years, kundi forever.
Yeah. Correct. Yan. Kaya wait, every time ba nag-anniversary ma'am kayo, hindi niyo celebrate together or meron naman?
May times lang.
May times naman, no? Pero parang lagi at nasa...
Lagi sa ibang bansa siya lagi.
Opo. So itong kanyang message, basahin ko? Or ikaw na mag, ano?
<laughs> Okay na ako na.
<laughs> Yan.
Babasahin ko?
Every tender kiss from you Oh, must confess, I've been blessed.
Yan, thank you, Daddy.
Wow, sweet naman.
<laughs>
Ano ba as a mapagmahal na boyfriend?
Mapagmahal naman siya, boyfriend.
Opo.
Mapagmahal naman siya. Sweet lagi.
Sweet lagi. Ayan. Katulad nito, mama, no po, sinusurprise ka, no? Itong lusot kung gaano ka kamahal na yung mapagmahal na boyfriend.
Ayan.
Anong message mo sa kanya?
Good luck dyan sa work mo lagi. God bless. Ingat ka palagi. Love you. <laughs>
Thank you, ma'am. Happy, happy 9th years anniversary. Enjoy mo yung regalo kasama nitong teddy bear, oh.
Thank you po.
Yan. Ferrero chocolate. Oh, di ba napaka-sweet? Yan. Oh, nanonood yung mga ano mo rito, student, oh.
Kinikilig sila.
Kinikilig sila. Okay lang ba kita kayo? Oh, kaway na po kayo sa video. Diba? <laughs> Yan. Sige, ma'am. So, okay na tayo? Tapos picture-picture tayo, ma'am, ha, para may ano pa ako. So, from BFC Flowers and Gift, happy, happy 9th years anniversary. So, wish syempre namin sa BFC, syempre, na mas marami pang anniversary celebration. Yan, stay strong kahit laging malayo sa isa't isa. No po? And maraming maraming salamat sa ating sender for trusting BFC Flowers and Gift para ma-surprise natin ang minamahal. Si Ma'am Marilyn mula rito sa Valenzuela City. Yay! Thank you! Happy, happy 9th years anniversary, ma'am! At naging part kami na itong napaka-special na surprise mo sa iyong minamahal. Thank you! Follow nyo kami sa aming Facebook page, BFC Flowers and Gift.
Thank you.
Thank you!